Mga kababayan, nakakagulat na balita para sa lahat ng E R O pensioners at senior citizens. May malaking pagbabago na darating sa inyong monthly pension at kailangan ninyong malaman to ngayon. Alam ba ninyo na may Universal Social Pension Program na pwedeng magdagdag pa sa inyong N A R A benefits? Hindi ito biro, ito ay totoo at may specific payout schedule na kailangan niyong sundin para hindi kayo maiwanan. Sa nakaraang mga buwan, maraming seniors ang hindi nakakatanggap ng kanilang tamang pension amounts dahil sa confusion sa bagong sistema. Pero hindi na yan mangyayari sa inyo. Dito sa video na ito, ipapakita ko sa inyo ang exact na payout schedule para sa Universal Social Pension, kung paano to mag-i-affect sa inyong existing L A R A benefits, at ang mga importante na requirements na kailangan ninyong ma-comply. Pero huwag kayong mag-alala, hindi complicated tong process na to. Actually, mas simplified na ngayon compared sa dati. Ang problema lang, maraming pensioners ang hindi aware sa mga changes, kaya nami-miss nila ang kanilang entitled benefits. Sa video na ito, matutunuhan niyo ang mga crucial information tulad ng exact na dates kung kailan kayo makakakuha ng payout, mga step-by-step process para sa application o renewal, mga common mistakes na dapat iwasan, special provisions para sa mga may existing claims, at updated requirements na kailangan niyo prepare. Para sa mga may existing L A R A pension na, may special considerations tayong pag-uusapan. At para naman sa mga baguhan sa sistema, may complete guide tayo from start to finish. Hindi ko kayo pababayaan, lahat ng forms, requirements, at contact numbers na kailangan nyo, ibibigay ko sa description box ng video na ito. Kaya mga G R O pensioners, huwag niyong palampasin ang video na ito. Ito ang magiging game changer sa inyong monthly income. I-bookmark niyo na to at i-share sa inyong mga kakilalang seniors para walang maiwan. Kung ready na kayo makakuha ng complete information tungkol sa Universal Social Pension Payout Schedule, mag-like muna kayo ng video na ito para makita ninyo agad ang mga updates na ito sa inyong feed. Let's go! Ngayon na nandito na tayo sa main discussion, gusto ko munang i-clarify sa inyo kung ano ba talaga itong Universal Social Pension na ito at bakit kailangan nyong mag-focus dito ngayon. Maraming senior citizens kasi ang natatakot na baka ma-cancel yung kanilang existing L A R A pension kapag nag-apply sila dito sa bagong program. Pero let me tell you right now, hindi ganyan ang trabaho nito. Ang Universal Social Pension ay additional benefit na ibibigay ng gobyerno sa mga senior citizens na sixty years old and above na walang regular pension mula sa R A S, G S I S, o iba pang government agencies. Pero ang maganda dito, may mga special cases na pwedeng mag-qualify ang mga existing L A R A pensioners, lalo na kung ang kanilang pension ay mababa pa sa minimum threshold na itinakda ng programa.
Alam niyo ba na according sa latest data, may mahigit labindalawa million senior citizens tayo sa Pilipinas, pero hindi lahat ay nakakakuha ng sapat na pensyon para sa kanilang pang-araw-araw na gastos? Ito exactly ang dahilan kung bakit naisip ng gobyerno na mag-establish ng Universal Social Pension. Hindi ito simpleng dagdag na pera lang, ito ay recognition na ang mga senior citizens ay naging productive members ng society for decades, at deserve nila ng dignified na buhay kahit na nag-retire na sila. Pero heto ang interesting part, maraming mga pensioners ang hindi nag-a-apply sa program na ito dahil hindi nila alam na qualified sila. May mga cases kasi na kahit may existing na pension ka, kung maliit lang yung amount na natatanggap mo monthly, pwede ka pa ring mag-apply para sa additional benefits under the Universal Social Pension. Ang sistema kasi ngayon ay nag-assess ng total income mo as senior citizen, hindi lang yung pension mo. So kung kulang pa rin yung overall support na natatanggap mo, may chance na ma-qualify ka pa for additional assistance. Now, let's talk about yung payout schedule na pinaka-importante sa lahat. Ang Universal Social Pension ay hindi katulad ng S S Pension na may fixed date every month. May specific quarters siya na na-release ang payout, at ang schedule na ito ay nakabase sa municipality ninyo at sa processing capacity ng local government unit niyo. Typically, ang release ay ginagawa quarterly, meaning every three months. Pero ang exact dates ay nag-vary per region at per municipality. Halimbawa, sa National Capital Region, usually ang first quarter payout ay na-release between February to March. Ang second quarter naman ay between May to June. Third quarter ay between August to September, at ang fourth quarter ay between November to December. Pero importante na check niyo sa inyong local barangay o municipal office ang specific schedule para sa area niyo dahil may mga municipalities na nag-adjust ng release dates based sa kanilang administrative capacity. Ang bawat payout ay equivalent ng three months worth ng monthly pension, kaya substantial talaga ang amount na matatanggap ninyo. Pero may mga requirements na kailangan nyong ma-maintain para ma-continue ang payout. Hindi pwedeng mag-apply lang kayo once tapos makakalimutan na ninyo. May annual reassessment na ginagawa, at may mga documents na kailangan nyong uh, submit regularly para ma-verify na qualified pa rin kayo sa program. Dito papasok yung mga common mistakes na ginagawa ng maraming pensioners. Una, hindi nila na-renew yung kanilang application sa tamang oras. May specific deadline kasi ang renewal process, at kapag na-miss nyo yon, madelay yung next payout ninyo ng ilang months. Pangalawa, hindi nila ni-update yung kanilang personal information kapag may mga changes sa kanilang civil status, address, o health condition.
Ang system kasi ay nagre-verify ng information regularly, at kapag may discrepancy, ma-hold yung payout ninyo. Pangatlo, maraming senior citizens ang hindi nag-inform sa local government unit nila kapag may mga changes sa kanilang other sources of income. Remember, ang Universal Social Pension ay means-tested program, meaning tinitest nila kung qualified pa rin kayo based sa current financial situation niyo. Kapag may significant increase sa inyong other income sources, pwedeng ma-affect yung eligibility niyo. Hindi ibig sabihin na ma-cancel agad kayo, pero pwedeng ma-adjust yung amount na matatanggap niyo. Pang-apat na common mistake ay ang hindi pag-coordinate between L A at Universal Social Pension Offices. May mga cases kasi na may overlapping benefits at kailangan ng proper coordination para ma-ensure na hindi kayo ma-penalize for double benefits. Ang suggestion ko dito ay laging mag-disclose sa both offices ng status niyo sa other programs para mag-guide kayo properly. Now, para sa mga existing L A pensioners na nandito sa amin ngayon, importante na maintindihan nyo na may specific provisions na applicable sa inyo. Hindi automatic na disqualified kayo sa Universal Social Pension dahil may existing E A L pension kayo. Ang ginagawa ng system ay comprehensive assessment ng total support na natatanggap niyo. Halimbawa, kung ang E A L pension ninyo ay tatlong libo pesos monthly, pero ang cost of living sa area ninyo ay mas mataas compared sa national average, pwede kayong ma-qualify for supplemental benefits under the Universal Social Pension. Ang process para dito ay medyo technical, pero i-explain ko sa inyo ng simple. Una, susuriin nila yung current monthly pension ninyo from A I A. Pangalawa, i-assess nila yung cost of living sa municipality niyo. Pangatlo, tinitest nila kung may other sources of income kayo like rental income, business income, o support from family members. Pang-apat, kino-compare nila yung total resources ninyo sa established poverty threshold para sa senior citizens sa area niyo. Kapag lumabas na kulang pa rin yung resources niyo, kahit na may E A L pension na kayo, doon kayo pwedeng ma-qualify for additional benefits. Ang additional benefits na ito ay hindi fixed amount. Nakabase siya sa gap between yung current resources niyo at yung minimum amount na kailangan niyo para sa dignified living as a senior citizen. Para sa mga baguhan naman sa sistema, yung mga walang existing pension from Y A A or other government agencies, ang process ay mas straightforward. Pero may mga requirements pa rin na kailangan nyong i-comply. Una, kailangan nyong ma-prove na sixty years old na kayo through valid government-issued I D. Pangalawa, kailangan nyong mag-submit ng Certificate of Indigency from your barangay. Pangatlo, kailangan nyo ng medical certificate na nag-indicate ng inyong current health status.
Pang-apat, kailangan niyo ng affidavit of non-pension na nag-indicate na hindi kayo nakakakuha ng regular pension from any government agency. Panglima, kailangan niyo ng updated barangay clearance at certificate of residency. At pang-anim, kailangan niyo ng accomplished application form na available sa inyong municipal office o pwede rin download online sa official website ng S S. Ang processing time para sa application ay typically thirty to forty-five days from the time na masubmit ninyo yung complete requirements. Pero may mga cases na mas matagal dahil sa volume ng applications na na-receive ng office. Kaya importante na mag-apply kayo ng maaga, lalo na kung approaching na yung quarterly release date. Importante rin na maintindihan nyo yung mga special provisions na nakaset para sa different categories of senior citizens. May enhanced benefits para sa mga indigenous senior citizens, solo parents na senior na, at mga senior citizens with disabilities. Ang enhanced benefits na ito ay pwedeng mag-range from additional monthly allowance hanggang sa priority processing ng applications. Para sa mga indigenous senior citizens, may cultural sensitivity training ang mga staff na nagha-handle ng applications. May provision rin na pwedeng gamitin ang traditional forms of identification kung walang available na government-issued I D. Para sa solo parent seniors naman, may additional consideration sa income assessment dahil may dependents pa rin silang na support. At para sa senior citizens with disabilities, may accessibility features sa application process at may additional medical benefits na included sa package. Dito naman sa mga forms at requirements, importante na ma-prepare ninyo ng maayos lahat ng documents. Hindi kasi pwedeng kulang o may errors kasi madelay yung processing ninyo. Ang accomplished application form, kailangan nyong fill out completely. Hindi pwedeng may blank fields or incorrect information. Double check niyo yung spelling ng pangalan niyo, yung complete address ninyo, at yung contact information niyo. Sa medical certificate, kailangan na galing ito sa accredited physician o health center. Hindi pwedeng sariling diagnosis o certificate from private clinics na hindi accredited. Ang medical certificate din ay may validity period, usually thirty days from the date of issuance. So kung madelay yung application process ninyo, pwedeng kailangan nyong mag-renew ng medical certificate. Yung Certificate of Indigency naman ay kailangan na current, meaning hindi older than thirty days din from the date of application. At kailangan na may signature ng barangay captain at official seal ng barangay. Hindi pwedeng photocopy lang ng previous certificate or expired certificate. Sa Affidavit of Non-Pension, kailangan na notarized ito. Hindi pwedeng simple affidavit lang without notarization. At kailangan na specific yung statement na hindi kayo nakakakuha ng pension from S S, S I S, o any other government agency. Dapat detailed yung statement para ma-avoid ang questions later.
Ang contact information na pwede ninyong tawagan para sa inquiries ay available sa description box ng video na ito. May hotline numbers ako dun for national office, regional offices, at provincial offices. May email addresses din ako for online inquiries. At may list din ako ng walk-in schedules ng mga offices para sa mga gusto ninyong mag-personal visit. Para sa follow-up ng applications, kailangan niyong mag-keep ng reference number na ibibigay sa inyo pagka-submit ninyo ng requirements. Ang reference number na ito ang gamitin niyo para sa tracking ng status ng application ninyo. Pwede ninyong tawagan yung hotline o pwede rin kayong mag-online inquiry gamit ang reference number na yan. Importante rin na maintindihan nyo na ang Universal Social Pension ay government program, meaning may accountability measures na nakaset. Hindi ito charity o donation. Ito ay right ninyo as senior citizens na naging productive members ng society. Kaya huwag kayong mahiya mag-apply o mag-follow up ng application ninyo. Ito ay entitled kayo dito. At sa mga nakatanggap na ng first payout, importante na i-manage ninyo properly yung pera. Plan niyo yung gastos niyo para sa next three months hanggang sa dumating yung next payout. Huwag niyong gastusin agad lahat sa first month kasi quarterly ang release. Mag-budget kayo ng monthly allocation para masustain nyo yung needs ninyo throughout the quarter. May financial literacy seminars din na available para sa senior citizens na beneficiaries ng program. Libre ang seminars na ito at nag-include ng topics like budgeting, saving, at basic investment options para sa seniors. Highly recommended ko na mag-attend kayo sa seminars na ito para ma-maximize nyo yung benefit ng pension na matatanggap nyo. Ito na yung complete information na kailangan nyong malaman about sa Universal Social Pension Program. Hindi na kayo ma-confuse sa proseso at hindi na kayo mamimiss ng important deadlines. Lahat ng information na ito ay updated as of this month, so reliable lahat ng sinabi ko sa inyo. Share niyo rin ito sa inyong mga kakilalang senior citizens para walang maiwan sa opportunities na ito.